Hello, magandang tanghali mga Dabarkads. Kamusta na kayo? Okay lang ba kayo? Ito, tanghalian na. Eh. I mean, naligo eh. Tapos na maligo. Tapos na ang tanghalian. Tanghalian na tayo. Ang ulam natin ngayon ay chicken, siyempre, chicken tocino. Chicken tocino ang pagkain natin ngayon. Diba? Chicken tocino ang bibirahin natin. At yan. In-order ko yan kanina kagabi doon sa Manila Hypermarket. Kain po tayo. Ito. Ito sa pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Yan, kita nyo. Kita nyo yung chicken tocino natin. Yan. Kain tayo. Kain po tayo. Na <clears throat> ano mga kaibigan, napanood ko sa YouTube kagabi, marami na raw ang pumapasyal dun sa Pag-asa Island. Mga turista. Dahil yun ang pinakamalaking isla eh, sa buong West Philippine Sea.
Halos sumunod yata yung, ano, yung Scarborough Shoal. Pero sana, lagyan ng mga ano, lagyan ng mga malalaking barko, yung mga battleship doon, lagay, pwesto. Para siguradong ano, hindi kakabahan ng mga pupunta ron. Di ba? Hindi matatakot. Kasi ang China, ang hanap na gulo na talaga eh. Ang hanap na nila, away na. Yun ang gusto nila. Yun na yung hanap ng, ano, ng China, away na. Gera na hanap nila eh. Pero China, hindi ako bilib dyan. Lalo sa technology niya. Wala, hindi ako bilib dyan. Kasi puro gamit ko, puro pirate lang naman eh. Sa Korea, nari pa. Mas magandang technology ng Korea kaysa sa China. Di ba?
Kaya lang, problema sa atin, mga kaibigan, yung mga ano, yung mga namumuno dyan, namumuno sa Coast Guard. Saksakan ng duwag.